Hello mga kasimple! Ayan na nga, pagkatapos ng simba, eh, nakita namin ito mga kasimple. O, tingnan nyo na nga ang tuyo. Ayan, galing yan sa Pilipinas guys. Ayan, pinapadala yan dito sa America. Kaya okay guys, kaya lahat talaga ng mga pagkain Pinoy ay makikita mo yan dito sa America mga kasimple. Ayan, pagkalabas lang nga namin sa simbahan ay nakikita namin agad ang tuyo na ito. Ito talaga ang paborito ng mga Pilipino, kaya dinadagsa talaga ito mga kasimple. Ang may-ari pala nito ay ang Pilipina. Ayan, galing yan po sa Pilipinas mga kasimple. At saka itong binibenta niya ay luto na. Ayan, kaya ito na ang mga taong galing sa church ay pumipili talaga. Ayan, si Ate Ruby talagang pumili siya kasi paborito niya ito. So ako naman, hindi ako bumili kasi wala akong perang dala. Kailangan cash die. Kaya wala akong pera, hindi talaga ako bumili guys. Kaya sabi ko, sana naman nagdala ako ng cash para makabili ako ng daing dito, tuyo. Ayan ang may-ari mga kasimple. Kung sino dito sa America ang gustong bumili, ay bumili na kayo. Ayan. Gustong gusto ko talaga bumili ng daing guys. Pero wala talaga akong perang cash na dala guys. Iba na talaga kasimple nyo no. Puro lang talaga card yung dinadala niya. Kaya ito na, nagtiyaga na lang ako dahil gilaway-laway na lang jud ko ani day no. So ayan na, binidyohan din niya ako. Nagsigbideo na lang niya ani no. So ayan, meron pala siyang page mga kasimple, si Inday Life. Ayan. So dito siya sa America mga kasimple. Ayan, yan ang negosyo niya. Ang kanyang mga bulad mga kasimple, ang kanyang daing is pinapadala. Galing yan sa Pilipinas. Ine-export yan dito sa Amerika, ang mga daing na yan. Kaya container-container lagi daw ang kanyang mga daing na pinapadala sa Amerika. Ayan, kasi marami talaga dito mga kasimple ang mga Pilipino. Kaya ayan na, talagang nagpapadala siya ng tag ilang container talaga yung pinapadala niya dito sa Amerika. Kaya mayayaman yan mga kasimple. Napakasimpleng babae yan pero napakayaman yan, diba? Nagbibenta ng daing dito sa Amerika mga kasimple. Ayan. So i-shout out natin si ate. Ayan, o, diba? Close na close sila si Ate Ruby. Nakatutok lang talaga ang kamera ko sa isang bulad ma. Kasi gilaway na jud ko ani no. Kay gutom na jud kaayo after ng church namin. So ayan, pinag-usapan na nila ako. <laughs> O ako busy-busy ako sa kaka-video. Eh sila naman, eh busy-busy din sa chichismis. Sabi ko sa isa, eh galing lang tayo ng simbahan tapos nagchismis na agad kayo. Hala, ganito talaga mga Pinoy no, chismisan agad. So ayan, talagang kilalang kilala yan sila kasi regular customer niyan si Ate Ruby. Kaya ayan, para lang talaga silang kilalang kilala na ba, magkapitbahay, nagchichismisan lagi. Kaya ito na, ang sarap talaga guys ng mga bulad nila no. Naglaway jud ko. Next Sunday na lang no, magdala tayo ng pera para makakain tayo nito, makabili tayo.
Pero naisip ko talaga mga kasimple, malapit naman akong umuwi ng Pilipinas. Hindi na ako laging gasto ng gasto, bili ng bili. Kaya ito na, sabi ko, ay pigilan mo nga lang ang laway mo. Pigilan mo ang laway mo, day. Kasi pauwi ka ng Pilipinas, puhon-puhon ba? Puro na lang kain. Ang dami ko pong pagkain sa ref. Kaya sabi ko, ay next time na lang. No, magsibsib muna tayo ng pera ngayon. Kasi sobra talaga guys, no? Sobra ko talagang paboritong pagkain na to. Kahit araw-araw ko na to. Pero siguro, iba na talaga pag araw-araw na ito kakain mo. Kakasakit na tayo. Ayan, shout out ko na nga si ate. Yan talaga si ate, oh. Talagang kinakamay niya ako. Busy-busy ako sa pag-video. Eh, siya naman, gusto niya akong kausapin. So, ayan na, marami talaga yung pera si ate. Kaya, hay nako, proud na proud tayo sa mga Pilipino talaga, mga kasimple, diba? Proud na proud ko sa mga Pinoy talaga na hindi nahihiya at talagang nagtsatsaga. Oh, yung iba dyan, akala siguro nito sa Amerika talagang ayahay ang buhay. Ito siya, kahit malamig, init, pinagtsatsagaan niya talaga. Nagbebenta siya ng mga daing sa labas. Kaya ayan na, let's go!